Magandang umaga po sa inyo, lalo na sa mga gurong narito. Handog namin isang balagtasan. Ang paksay, dapat bang guro'y gawing bayani ng bayan?
Ako po.
Ako po ay muling naririto. Lakandiwang maaasahan niyo sa paghahayag ng kaalaman. Tyran Tibal po, laging naturingan. Atin ang simulan at huwag patagalin, pagkat narito na ang kampyong tinuturing. Sang dalaga kung ngumiti, may tinataglay na ningning. Masigabong palakpakan ay sa grupong kapulan.
Simulan po, mahal kong kababayan, kampiyon nitong nakaraang balagtasan.
Yabang.
At sa taglay ko, hindi naman po sa nagmamayabang, ganda at katapangan. Daming nag-atubili sa aking lumaban taong gala. Kaya kalaban ko'y wala rito. Tila may ginagawa pang milagro. Sana'y di na umabot dito. Kaloka, baka siya'y masabunutan ko.
Magdahan-dahan ka sa iyong pananalita, pagkat mukha mo pa nga'y nagmamantika. Kaya huwag kang magmamayabang. Ang tapang mo'y di ko aatrasan.
Eh di wag.
Christian Lleva po, muling nasa harapan. Talino't galing ko, dapat mong katakutan.
Sige, may muscle ako.
Kaya't huwag nang patagalin. Atin ang simulan itong palitan ng magagandang katwiran. Matapos makilala at mapakinggan ang dalawang makatang nasa harapan, sila'y handa na na muling maghayag ng kanilang mga opinyon lubos na liyag.
Pagmamahal ng guro para sa'yo. Ano pa nga ba?
Pagmamahal? Iyong sinasabi? Para lang yan sa mga estudyante na katulad mo, mukhang linta at paniki.
Bago ka naman.
Kung makasipsip sa guro, dala pati pagpuri.
Guro ka nga eh.
Ang mga guro'y nagtatrabaho lang sa kanilang gobyernong kinauukulan. Kung sila may nagtatrabaho ng mainam, dala lang yan ng matinding pangangailangan.
Oo nga, ganun talaga.
Alam mo pala eh,
Ngunit, minamahal naman tayo nila.
naramdaman mo?
Pagtutuloy nakatatak na sa puso Isipan nila. Ang kabala mo, walang galang at modo.
Matatari mo ba? Hindi alam ko.
Ikinakahiya mo, gurong nagturo sa'yo. Kung wala sila, anong gagawin mo? Diba, lalaki ka nang walang muwang sa mundo?
Hindi magiging dancer.
Kung ika'y may tinatagong hinanakit sa mga guro, sa'yo'y nagagalit, dapat lang ito na'y suwaglit dahil mukha mo'y lalong papangit.
Mukha kang lalaki na ang utak mo.
Talaga?
Mga guro'y sinasamba at iniibig mo.
Buya?
Ngunit teka muna, ako'y sadyang nalilito. Baka nga talaga, guro ay crush mo!
Crush naman si Mr. Vallejos.
Di mo ba alam? Guro'y nakakatakot. Pag sila'y nagagalit, daig pa ang bulkas tumatakbo.
Ikaw yata eh.
Kahit minsan, rason nila ay balungkot. Kaya sila nakakasakit ng estudyante.
Gaya ng pulmon?
Hanto! Huwag mong i-deny! Mukha kang bangaw!
Lalo ka naman.
Sa ikaw pa, ang lintang nakadikit sa kalabaw. Pag ika'y naglakad, isa kang bakulaw. Palinipsip sa guro, ataw na ataw.
Teka lang. Ako'y pinapersonal mo.
Pangahan ka?
Diba? Usapan natin. Katwiran ipagtanggol mo.
Sideline yun.
Lumalabas tuloy. Ika'y napipikon.
Hindi ah.
At ako na ang magwawagi ngayon.
Yaw na, the best pa.
Kung may sakit ka, sa doktor pumupunta.
Guro.
Sa depensa nitong bayan, sundalo ang bida.
Guro pa rin.
At kung may kaso ka, abogado ang kinukuha.
Guro pa rin.
Eh, di ba, guro, ang nagturo sa kanila?
Ay, oo nga no.
Patunay lang yan na wala kang alam sa nangyayari sa iyong kapaligiran. Kaya kung gusto mo talagang malaman, guro'y nararapat na iyong pahalagahan.
Sa panahon pong ito, maging practical na tayo.
Practical tawag sa'yo.
Guro'y nagtatrabaho at yan ang totoo.
Pangaba.
Tungkulin nila na tayo'y pangalagaan. Ngunit bakit ang iba ay may karahasan? Aking narinig sa radyo at TV.
May TV pala kayo?
Guro, nananakit ng estudyante. Di ba ito'y di ka puri-puri? Sa makatuwid, sila'y nag-aabuso. Mga estudyante ay di nire-respeto. Sinasamantala, kahinaan ng tao na palit ay mataas na grado.
Kung yan ang paniniwala mo, siguraduhin, huwag mo nang itotodo. Dahil di lahat ng Guro sa mundo ay kagaya ng iniisip mo.
Bakit nilalahad ko?
Huwag mong ikaila, ika'y may magulang. Mga magulang na iyong iginagalang. Subalit, di mo talaga nalalaman. Sila ang pinakaunang guro sa ating tanan. Kung hindi mo matanggap ang mga guro bilang bayani sa ating mundo, magkakilap ka ng mga kausap mo at mga ika'y mabato ng sapatos ko.
Di ko matatawag na guro ay bayani.
Ang tigas ng ulo mo.
Dahil sila ay nagkukunwari, nagpapanggap na tila mabuti, nananakit naman ng estudyante. Ako po'y may isang kaibigan, di nakapag-aral ng 5 buwan dahil sa isang sugat sa katawan na ang guro ang may kagagawan.
O baka ikaw yun?
Di ba matatawag mong bayani? Gumurong nananakit ng estudyante. Ang aking sinasabi ay di na mababawi dahil yan ang sinisigaw ng aking budhi.
Hindi lahat. Muling-muli ay sasabihin ko, guro ay bayani sa ating mundo.
Galit ka na.
Kung wala sila, ba't tayo nandito? Aabot ka kaya sa balagtasang ito?
Tinuturuan ako ng nanay ko.
Sa bawat bagay na natututuhan ay utang na loob ng sambayanan, kaalamay lumaganap sa sanlibutan na ang guro ang sadyang dahilan. Di tulad mo, nalipasan ng panahon, mukha'y nagmana pa
Ganda-ganda.
Jerry, Jerry, ikaw naman.
sa matandang pagong.
Nangalay na ako.
Wala, nakasalamin ka na.
Pagmamahal sa guro'y iyon ang simulan ng mabawasan ang iyong kapangitan.
Ako na.
Teka nga, kayo'y huminto muna. Baka maubusan kayo ng linya. Alam kong ang bawat isa'y pagod na.
Yung dulo nito, yung mapautot.
Kalma, magpahinga muna.
Iginagalang na Lakandiwa, katwiran ko'y ilulubos na. Kaya ako po'y handa na muli. Ipagtanggol inyong sarili.
Mawalang galang na po.
Wala ka talagang galang.
Kagalang-galang na Lakandiwa. Ako'y handang-handa na. Bakulaw na yan. Hindi ko tatalikuran. Ibabalik ko yan sa kanyang pinanggalingan.
Christy,
Basura.
Kung gayo'y, ituloy na ang laban nang tayo na rin ay magkaalaman. Clear dapat lahat, iyong nalalaman. Huwag mo na muna sa kabuntan.
Huwag nang patagalin. Ako ang nanalo sa balagtasan ko.
Di ka panipaniwala.
Siya'y nakakahilo.
Ano ka ba?
Siya'y mabait. Pag ang guro'y nakaharap. Kasama ay gusto rin naman niyang ipalaganap. Kaya sa kanya, huwag pong maniwala. Dapat sa akin kayo humanga. Pagkat ang galing ko ay di mapapantayan ng katulad niya, di alam ang pinanggalingan.
Yun? Huwag ka nang mataranta, payat kong kalaban.
Nabasa kasi.
Hindi, guro, hindi ko magagawang saktan. Pagkat sila'y talagang kapaki-pakinabang, dapat lang natin idinagala.
Ang katwiran mo'y sadyang mabangkot, ipagtanggol mo yan ang kay mabangkot!
Ano ka pa? Kung kayo sila isanin, huwag mong atayin ang aking panig.
Ngayon, kung hindi alin sa inyo ang dapat na ituring na tama at malakas ang dating. Diyan muna kayo, ako'y watisanin. Ang mga guro ay dapat nating pahalagahan at alam po yan ng buong sanlibutan. Marapat lang na sila'y igagalang, mamahalin at pasasalamatan. Kung ang mga guro ay may nagawang mali, sila ay tao rin, huwag nating itanggi. Kung nagawa ka man nilang saktan, sila'y bigyan po ng kapatawaran. Napakarami pong nagsasabi, pagtuturo ay napakabuti sa tulad namin mga estudyante na minsan ay dukha at mukhang pulubi. Sa dami ng problemang nararanasan, guro'y nandyan, handa po tayong turuan. At kahit na sila'y mahirap lamang, bayani naman ng sanlibutan. Kaya sa lahat po ng guro sa mundo, pasasalamat namin ay galing sa puso. At sana po'y inyong maramdaman pagmamahal namin walang hanggan. Sir, patawad kung sang-ayon ang napili ko.
Mawalang galang na po kagalang-galang na Lakandiwa. Aking napagtanto na mga guro'y dapat pahalagahan ng katulad natin na estudyante na walang muwang.
Sa balagtasang ito, siya ang nanalo. Narito muli, dalawang makatang magaling, muling batiin at palakpakan po natin.
Dapat maituring na bayani ang mga guro.